<laughs> Bata! Matulog ka na! Eh, anong oras na? Puyat ka na naman! Pulang-pula na yang mga mata mo, kaka-cellphone! Namumutla ka na, bata! Itigil mo na yan! Ah! Sumunod ka sa magulang mo! Huwag matigas ang ulo! Galit ako sa mga batang katulad mong pasaway! Alam mo ba ang pinupuntahan ko? Dinudukot ko! Kinakain ko ang mga batang tulad mo! Kaya kung ako sa'yo, matulog ka na! Ah! Papunta na ako sa inyo, bata! Ah! <laughs> Tulog na!